twenty twenty-eight Olympics, I'm sure it's still, you know, far from uh, what you will be preparing for. But again, looking forward to it, uh, to be a three-time Olympian, is that still, you know, part of your goal? Yun pa rin ba yung ultimate goal, the, the next step for you?
Um, of course po, um, yeah, right now, I have to work on my um, a- another <laughs> plan, plan po kasi um, magbabago po yung rules and kailangan kong maka-adapt po sa ganong rules ulit.
Mm-hmm.
Um, yeah. Gusto ko this time po, um, ang target ko na maka-medal po sa individual po talaga this time. Yeah. Kasi ngayon po nalaman ko na medyo malayo pa pala ako sa sa pang-individual all around. Um, more on floor, vault talaga yung yung malakas ko po na apparatus kasi. Pero still, um, target ko pa rin po na makapag-medal sa floor vault and hopefully makapasok po talaga sa P-bar. And syempre, um, ang next na ultimate goal ko po sa all-around po talaga makapag-medal po.
How about Carlos Yulo with a team surrounding him for L A twenty twenty-eight? A men's team <laughs> surrounding Carlos Yulo for L A.
Yeah, nakalimutan ko po. Ayun din po yung isang, um, isa sa mga pangarap ko po na kasi pag nagka-medal po kami doon, hindi lang po ako yung may medal po.
<laughs>
Eh.
Yes.
Like lahat po kami. And um, I'm really hoping po and praying po na maging healthy po yung mga teammates ko and magawa po namin yung pinapangarap po namin lahat po.